May 32 inches ka ba dyan?
Ah, yes po, meron po tayong 32 inches. Ito po. Sa halagang 5,699, may kasama na po siyang rice cooker kung saan mas marami po kayong pwedeng gawin dito sa rice cooker na ito. May kasama na rin siyang wall bracket tsaka kitchen knife. At ang kinaganda po dito sa 32 inches po natin, bukod sa smart na siya, Android at Bluetooth. At the same time, energy saving din po siya.
Pwede ka na mag-YouTube lahat dyan, Netflix.
Yes, kompleto po yan. May YouTube, Netflix, Google, Play Store, tsaka meron din po siyang share. Kumbaga, pwede kayo mag-mirroring. Yun po yung kadalasan ginagamit, lalo na yung mga nag-live streaming.
Iyon. So, worth 5,699 lang, no?
Tayong ipapa-avail sa inyo na sa halagang 2,699, may kasama na po tayong 17 inches with the electric kettle, samgyup set, and kitchen steel.
Yan, sir, for only 2,699.
Yan po. Yes po.
Makukuha mo, ilang inches na, sir?
17 inches.
17 inches.
At yes po.
LED na siya, no, sir, no?
At may kasama na rin po siyang wall bracket in case na gusto niyo po siya idikit sa dingding.
Sa mga katropa, sa mga ganitong LED type, ang konsumo niya sa kuryente, napakababa lang talaga.
Yes, meron po siyang energy saving kung saan makakatipid po tayo na talaga ng kuryente sa pang-araw-araw natin na daily use sa kanya.
So, iyon. So, ito worth ano lang to, no?
Worth of 6,399. May kasama ka ng Brudo na speaker. Subwoofer na siya. Ang kinaganda pa nito, dual mic siya. Isang de-wire at isang wireless.
Ito yung pinaka ano niya.
Yes, ang wireless niya po, rechargeable na kaya hindi kayo mabibitin na palit na palit ng battery.
Tapos ito, sir, pwede mo siyang bitbitin kahit saan, eh, no?
Yes, pwede mo siyang bitbitin kahit saan kasi meron siyang built-in battery.
Tapos yung mga previous niya, tignan mo ito pa. May wall bracket, kitchen knife, tapos personal blender.
Kitchen knife,
Tapos ito, tropa, worth ano lang siya, 6,399.
199.
32 inches siya na, tropa.
Yes po.
32 inches. Tapos meron ka pang speaker.
At ang kinaganda po nito, meron po siyang warranty ah. Ang warranty po niya, 6 months.
6 months.
Yes po. Except LCD damage.
Iyon. So, ano, sir, may katanungan pa ako. Meron ka pang mas malaki doon sa 32 inches?
Ah, yes po. Meron po tayo mas malaki. Meron po tayong ditong 50 inches.
Ito, maganda to. Actually, maganda yung ano niya, yung mismong price niya. 14,699. Tapos marami siyang freebies. Tignan mo yung mga ano niya, oh, tropa, oh.
Yes po. Ang previous niya po, dynamic na po siya. Dual 6.5 inches.
Yung speaker, no?
Yes po. At meron po siyang pinakamaganda, blender. Heavy duty po to.
May blender na rin siya.
Yes po. Ito po yung ginagamit sa mga coffee shop.
Yan. Yan. So, napaka murang, sa murang halaga makakabili ka ng almost parang home theater na sa tropa eh. Actually, meron ka ng speaker, may 50 inches ka na LED TV, smart TV, tapos meron ka pang blender.
Yes.
So ito, may nakita rin ako. Ay, may 65 inches pa kayo, sir.
Yes po.
Ito yung pinakamalaki, sir.
Yes, daig nyo pa dito nag-home theater.
Yun.
Sa 65 inches, ang nagkakahalaga lang po siya ng 21,499. At the same time, meron po siyang kasama na pang samyup, personal grinder, and kitchen knife, tsaka wall bracket.
Kasi tropa ito, smart TV na siya. Pwede ka na mag-YouTube, Netflix, anything. Actually, pwede ka rin mag-Google dyan eh.
Yes po.
Tapos, kung meron kang mouse, pwede mong saksakan ng mouse yan eh. Pwede ka mag-browse sa Facebook.
Tsaka keypad din po. Yes, pwede.
Ayan, pwede yan. Kasi smart TV na siya. Ang maganda kasi dito, tropa, ang smart TV tsaka yung mga LED TV, isa yung consume niya sa energy, napakababa talaga, promise.
Napakatipid niyan.
Napakatipid talaga. Yan o, tropa, oh. Meron din silang 55 inches. So, sir, may tatanong ako, titignan ko yung mga panel type kasi nakikita ko sa mga social media. Eh, kailangan i-test natin yung panel ng ano mo, yung mismo TV.
Ah, yes. Meron po tayo dito. Ito po ang pinakamaganda natin na panel. Bukod sa flexible na siya, napakatibay po niyan.
Hard panel na siya, sir.
Hard panel po siya.
Yan.
Magandang gamitin to sa mga may mga kasamang kids. At the same time, ito ang pinakamaganda dito. 1 year warranty siya.
1 year warranty.
Yes po.
Eh, yan na to. Ayan, hard panel siya.
Ayan po yung kinaganda ng Ace.
Ace, yan.
Ayan.
Sir, pagka ayaw mo ng mga freebies, for example, ayoko ng freebies, gusto ko single ano lang, meron ba kanyan na pwedeng ibenta rin?
Ah, yes po. Meron po tayong available dito na 17 inches sa halagang 1,699.
Ito sir, yan.
Yan po.
Yan.
17 inches po natin yan. At may kasama, yes po.
1,699 na siya. May ano na yan, may freebies na siya.
May previous po siyang wall bracket. At meron po tayo susunod dyan na 22 inches. Sa 22 inches po natin, smart na po siya.
Smart TV na siya.
May kasama na rin po wall bracket yan.
Ito, yan.
Sa halagang 2,899.
2,899. Tapos 32 inches mo, sir.
Ah, ito po yung 32 inches natin na smart. 1 year warranty po siya. Tapos sa smart, Android, Bluetooth sa halagang 5,699.
5,699. Yun, oh. Ayos na ayos din. Tignan mo, oh.
At bukod din po, energy saving din po siya.
Oh, kasi tipid talaga yung mga LED niya.
Tipid po talaga yan. Ayan po yung mga bagong labas natin ng mga TV na nakakatipid po talaga siya sa pag-consume ng electricity.
Iyon. Tapos sir, 43 inches, may 45 inches din sila. Tignan mo yung 43 inches nila, tropa. Oh, yan oh. 8,799 lang oh. Free wall black bracket din ha. Pagka ayaw nyo ng mga ano, freebies yung nakabundle, pwedeng pwede to eh. Tipid dito eh.
Yes po.
Malaki matitipid mo talaga. Tapos ito yung 45 inches niya yan oh.
7,699 only lang po siya. May kasama na rin po siyang wall bracket.
Yun, napakaganda ng ano. So, yan mga katropa, at isa to sa mga pinakamurang mabibila natin dito sa may Divisoria 999 Mall lang.
Ah, yes po.
Bodega ni Ninang, no? Bodega ni Ninang.
Inyayayahan ko po kayo, magtungo po kayo dito sa 999 Mall, Building 2, 1B17, beside po ng King's Bake Shop, right side, makikita nyo na po ang Bodega ni Ninang.
Iyon.
Open po tayo daily mula 7 a.m. hanggang 7 p.m.
Iyon.